Tumalikod daw ang unang iglesia. Kaya naman ipapakita ko sa inyo ang maraming Bible verse na patunay na hinding-hindi tatalikod ang buong iglesia at hinding-hindi ito mawawasak. Ang ibang relihiyon kasi ay inaakusahang nawala at nawasak daw ang iglesia na itinatag mismo ng ating Panginoong Hesukristo. Mateo chapter 7 verse 24 to 25. Kaya't ang bawat nakikinig sa aking mga salita at nagsasagawa nito ay maitutulad sa isang matalinong taong nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Bumuhos ang ulan, bumaha ang tubig at humangin ng malakas at hinampas ang bahay. Ngunit hindi ito babagsak sapagkat nakatayo ito sa ibabaw ng bato. Malinaw ang mensahe dyan na kung ang bahay mo ay itatayo sa ibabaw ng bato, ay hindi ito kailanman mawawasak at ito ay mananatiling nakatayo. Mateo chapter 16 verse 18, at sinasabi ko rin sa iyo na ikaw ay Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Dito malinaw na sinabi ni Jesus na ang kanyang iglesia ay itatayo niya sa ibabaw ng bato. Nagpapahiwatig na ang itinayo niya ay hindi babagsak kahit na daanan man ito ng maraming pagsubok. Sinabi pa niya dito na ang pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ibig sabihin na ang kanyang iglesia ay hindi kailanman matatalo ng kasamaan. At ibig sabihin, mananatili ito magpakailanman. Efeso chapter 3 verse 21, sa kanya ang kaluwalhatian sa iglesia at kay Kristo Jesus sa lahat ng panahon, magpakailan paman. Amen. Napakalinaw dito na ang iglesia ay mananatili sa lahat ng panahon. Hindi ito mawawala kahit isang taon lang, kaya imposibleng mawala noong 100 AD, noong pagkamatay ng mga apostoles, at ibinalik lang daw ang ebanghelyo noong 1900s, 1800s. So mahigit 1,500 years pala nawala ang iglesia. Eh malinaw naman sa Biblia ng iglesia ay maluwalhati sa lahat ng panahon at magpakailanman. Hindi ito naputol, nagpatuloy ang iglesia. Dadalangin ako sa Ama upang kayo'y bigyan niya ng isa pang patnubay na magiging kasama ninyo magpakailanman. Ibig sabihin, ang presensya ng Espiritu Santo sa iglesia ay panghabang panahon. Hindi siya mapuputol ng 1,500 years. Nagpapatunay na ang Diyos ay hindi iiwan ang kanyang iglesia magpakailanman. Ako ay mabuting pastol. Ibinibigay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Ako ang mabuting pastol at nakikilala ko ang aking mga tupa at ako'y nakikilala nila. Ibig sabihin, si Kristo ay mabuting pastol na hindi pababayaan ang kanyang kawan. Kaya imposibleng mawala ang iglesia niya at pabayaan niya ng 1,500 Years? Dahil siya ay mabuting pastol at sa lahat ng panahon ang kanyang kawan ay ginagabayan niya. Mateo chapter 28 verse 20, "At narito ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon." Napakalinaw naman na nangako si Jesus na hindi niya iiwan ang kanyang iglesia. At nangako pa nga siya na ito ay sasamahan niya hanggang wakas. Ibig sabihin, dahil noong 33 AD niya yan sinabi, sasamahan niya ang kanyang iglesia mula sa panahon niya noong 33 AD hanggang ngayon sa kasalukuyan. Kaya naman almost 2,000 years na sinasamahan ng ating Panginoon ang kanyang iglesia. Kaya ang sino mang nagsasabi na bumagsak daw ito at nawala at napalitan daw na maling aral ang kanyang iglesia, ay taliwas sa mismong mga pangako ng ating Panginoon. Mateo chapter 24 verse 5, "Sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, 'Ako ang Kristo,' at ililigaw ang marami." Malinaw dyan na marami ang gagamit sa pangalan ng ating Panginoon at ililigaw nila ang marami. Ikalawang Korinto chapter 11 verse 14, maging si Satanas ay nagpapakunwaring anghel ng liwanag. Malinaw dyan na si Satanas ay mapagkunwari, kaya kaya niyang magkunwaring anghel para malinlang ang karamihan. Kaya huwag tayong maniwala basta-basta sa mga nagsasabing ang unang iglesia raw na itinayo ng ating Panginoong Hesu Kristo ay bumagsak at nawala. Mag-ingat tayo sa mga bulaan dahil ang layunin nila ay para umalis tayo sa simbahang Katolika at para umanib tayo sa sektang gawa-gawa lang ng tao para sa kanilang sariling interes.